Mga mga guys, samahan nyo ako. Nandito naman tayo sa Carmen Planas.
Hey!
So, update natin sa mga update lang natin. So, ang pangalan natin, boss?
Edward po.
Edward. So, update lang natin mga about mga presyuhan dito, mga tools dito, mga iba't ibang. So, samahan na tayo ni Boss Edward. So, let's go.
Let's go. Morning po.
Po, pwede natin ipagmamalaki sa mga viewers natin, sa mga about mga tools.
Ito po yung ano natin, mga power tools natin, mga Shipping gun.
Taping gun.
Yan, demolition.
So, demolition team, no?
Uh, welding machine.
Pwede na sa mga... So, shipping gun natin, magkano mga presyo niyan?
Ito, two five to dati. two three na lang to ngayon.
two three na, negotiable na.
two three na lang to.
Oh, last price na, two three na lang.
Oh, two three na lang.
Oh, two three.
Ito yung dating three eight natin, three three na lang.
three three.
Ito naman, ano lang to, three seven.
three seven. So, about naman dito sa mga portable na welding machine.
Itong welding natin, Ryoko brand, Japan Technology.
Anong tatak? Rio ko ng Japan. Oh.
Ryoko two fifty amperes.
two fifty amperes, magkano naman?
Ito, three two, tatlong libo na lang yan.
Tatlong libo, three to tatlong libo na ito mga...
Meron din tayong six hundred amperes. Ayan.
Oh, six hundred amperes. So, about ng mga portable na welding portable, no?
Ayan o.
six hundred amperes, no?
Ito, four five na lang to.
four five na lang.
Ito, six five. Ito, to, T I G to. T I G two in one.
Oh, TIG welding.
Mm.
Ayan.
two in one na yan. Deep well.
So, okay. Okay.
Ah, tawag dito, grass cutter.
Grass cutter.
Ah, water pump.
Water pump. Magka magkano po ang water pump natin?
one H P na water pump. Ito, three two na lang to. two H P.
Oh.
May...
So, water pump ba natin kaya ba na sa mga four floor? Ama, ano bang stand system yan?
Oo. Ito, kahit seven floor, kayang-kaya niyan.
seven floor.
Oo.
So, saan yung sita? Baba sa taas?
Sa, kahit sa taas.
Sa pwede siya kaya, kaya nang kaya supplyan niya, higupin niyang galing sa baba.
Mm, kahit sa baba. Oo. Oo.
Ayan, sa anong ganito mas sa kahit four floor.
Pero yung galing sa, ano, sa mga ditubo sa baba, yung galing sa, ano, deep well, yung ano doon.
Oo. Deep well.
Oo.
Ito yon. Ayun yun.
Deep well, oo.
Sa pang deep well.
Ito sa mga nawasa lang to.
Sa wasa. Okay. So ito dito sa mga deep well, ito mga sa mga galing sa lupa. Yun, yung mga itong ginagamit. Ito pang Maynilad.
Oo. Ito naman, may ano tayo, pang second floor, zero point five.
Oh, second.
Dalawang libo na lang yan.
Oh, dalawang libo pang second floor, no?
Oo.
Okay.
Ang dalawang libo yan.
So, ano pa boss? Sa mga pwede natin i-update sa mga about ng ano, ang mga portable.
Ito, ito tayo sa ano natin. Portable natin ano.
Ayan. Yung barina.
Ito, one two na lang to.
one, two.
Makita, one five, one three.
Oh, makita rin, no?
Ayan natin ano, yung dating three two, three two natin na Ryoko brand, thirteen millimeter.
Oh, yun. Ah, dati sa dulo, no? Oh, two eight.
two eight na lang yan.
Ah, Diwo, dalawang libo.
Di ba, dalawang libo. Dalawang libo din yung impact.
Dalawang libo rin.
one eight.
one eight.
Parehas one eight.
Para sa mga, mga makita, no?
Uh, yung makita natin.
So, barina naman. Yan.
Ito, sa grinder natin, makita.
Oh, gra gra grinder pala, sorry.
Oh. one five.
one five. Oh, mura, no? Makita pa, no?
Uh, one six naman tong ano, yung drill.
Tapos ito, one six. Oh, yun, drill, no, no?
Meron din Kawasaki, one five na lang yon.
Wasak, one five na lang.
Mm.
So, dito naman sa ano yan.
Ito, yung cordless na.
Portable na grinder din yan, no?
Grinder, oh, two five na lang yan.
Ayun, no? four five. four five?
two five, two five.
two five. So, bingi. O, yan. To sa boss.
Ito, Bosch, ano yan, one five na lang din yan.
one five, oh. Talagang mura, no?
Mm.
one five na lang.
High speed selector tong Bosch natin.
Ay, boss, oh. Ah, bagong ano naman, no?
Mm.
Ay, may ano siya.
Ah.
Adjustable, no?
Pwede to pang bapping.
Oo, pang-adjust rin siya, no? Ang galing, no?
Oo.
Talagang iba na talagang panahon ngayon. Dami ng high-tech ngayon.
<laughs> Kita pang bapping.
Oh, ito sa mga ganito may casing. So, may mga casing din yan.
Ito.
Wala.
Oh.
Ito lang.
Eh, ito mga karton lang yung lalagyan niyan.
Ah, karton.
Oh.
Ito may mga case talaga.
Ito, ito, may set niyan. Ito.
So, magkano mga presyo naman sa may mga case?
Ito, one eight na lang to.
one eight. So, so,
Ito na naman, bigyan ko na lang ng ano, one five.
one five.
Mm.
So, so ito nagtatanong na ito sa mga pangsiling natin sa mga ano, ang tawag ilgan.
Nail gun. Oh.
Magkano mga presyo naman yan?
Ito, one one.
So, dalawang klase ba yan?
Dalawang klase.
Mayroong maiksi, mayroong mahaba.
Oh.
So, teka lang.
May mayroon yung maiksi ba? Yung may mahaba?
Ay, parehas lang yung bala nila eh.
Pares lang din.
Oo, same lang sila ng bala.
Hindi, yung ibig sabihin yung ito, mayroon yung maiksi, may mahaba. Pares lang din.
Parehas lang din yung size nila, oo.
Pares lang din. So magkano mga presyo niyan, boss?
Ito, one one. Ito, nine hundred na lang to yung isa.
Oh, nine hundred, one one. Bakit na nang magkaiba ang presyo sa branch?
Mas magandang klase to sa brand din. Oo.
Ah, sa branch din. Oh, yun, no.
Saka mas ma mas mabigat to kaysa dito.
Ah, mas mabigat to.
Oo.
Okay. Yung mas ma, ano to, mas mahal pala. Okay.
Yung kagandahan din.
So magkano ang presyo naman? Tanong na natin yung bala naman.
Ayun ba?
Nabibili bang tingi yan? O kapakit deal dyan talaga.
Hindi po eh. Ang kadalasan bumibili nito sa Lazada, Shopee, bala.
So ano talaga, box-box talaga siya.
Oo. Uh, sit na yan.
Okay. So ito naman boss, mga Dixon yung ano,
Ito, ano natin sa uh, planer.
planer, magkano naman?
Ito, one five na lang to. one five na lang din yan.
one five. one five din, no?
Ito, one three.
one three, Dixon, no?
Oo.
one three.
Ito, one two.
Ayun.
Yung naman na router natin, pagkasama yung ganitong bala, dalawang libo.
Rotor. Yo.
Pag ganito ang kasama yung ganitong bala. fifteen pieces na yan.
Ah, yun, ang ano siya, yung bala niya sa mga, oh, mga talim niya, no?
Different sizes na yan. Oo. Pangapanggilid. Yun ang ano.
Ayun. Kung kasama niya, kung sakali kung yun lang bibili mo, pag yun lang,
Dalawang libo. Ah, ano lang yan, tawag dito, one three.
one three, pag uh, ito, pag ito binili mo lang din,
Ano naman to, tawag dito? Ah, nine hundred.
ah, nine hundred. So package, ah, dalawang libo yan mga guys.
No, dalawang libo.
So mayroon pa tayo pang ano, tubero doon, boss.
Oo, ano yan, tawag dito, P P R.
P P R, oo, oo nga, parang mga, magkano?
eight hundred na lang to. eight hundred.
eight hundred na lang yun. Pero yung presyo ng eight hundred, sagad na yun.
Oo.
Mga,
Kasi dal dalawang libo sa, ay, sa dalawang libo, isang libo sana to, eight hundred na lang.
oh, ah, yun, adjustable na kagad siya, no?
Oo.
Oh, yun. So, ano pang pwede natin pa, ano, tapos na ba tayo, boss, no? Ano pang ano pa?
Wala na tayong bago eh.
Uh, wala nang bago, so.
Oo.
So, saan ba matatagpuan yung ating mga brands natin dito ngayon, boss?
Dito lang po tayo sa Carmen Planas, sa may gilid ng Philtrust Bank. Meron din kami sa Raon, tapat ng Jollibee.
Ah, Mister Lang. Raon.
At saka ano, Inasal.
Oh, yun. Ayun, sa inyo rin yun.
Uh, meron din tayo sa Caloocan, tapos sa may tenth Avenue.
Caloocan. So, ganito lang na yung mga pwesto rin.
Oo.
Oh, yun, sa mga ban-ban lang, no? Okay, shoutout sa mga lahat ng mga subscriber natin, sa mga customer, mga followers natin.
Natin.
So, uh, kung naghanap pa kayo mga mura, mga tools, dito lang kay Boss Edward. Edward ba? Oh, yan, si Boss. So, maraming salamat, boss, ha.